Makikita natin na naghahanda na ang puwersang militar para magtungo sa lugar ni Lance. Nag-aalangan si Haru na atakihin si Lance baka kasi matamaan niya ang matandang musika ngunit ito lang ang pagkakataon nila upang matalo ito. Hindi naman makapaniwala si Lance na ipinagkanulo nito ang demon card ngunit sumagot lang ang matandang musika na maaaring sumusunod lang siya ngunit hindi niya naaalalang naging alipin siya sa kanila. Kailangang mag-isip ni Haru kung paano niya ito atakihin nang hindi natatamaan ang matandang musika na ngayon ay sumisigaw na ito sa sakit dahil sa kagat ng mga ilusyon ni Lance. Kahit sumigaw si Haru na lumayo ito kay Lance ay hindi ito nakinig at tiniis lang ang sakit na ngayon ay marami ng ilusyon ang kumagat sa kanya. Naawa naman si Haru samantalang sinabihan naman siya ng matandang musika na bilisan na para hindi masasayang ang nag-iisang pagkakataon nila na mayroon sila at ito lang kasi ang magandang paraang magagawa niya sa nakalipas na labinlimang taon. Nagsalita pa ito na kung hindi niya ito magagawa hindi niya kayang harapin ang pamilya niya sa kabilang buhay. Matagal na kasi siyang nabubuhay at gusto na niyang makita ang pamilya niya. Matapos marinig ito ni Haru ay hindi na siya nag-atubili at pumorma na para atakihin si Lance kaya nabigla ang lahat kung itutuloy ba talaga ni Haru na tapusin si Lance kasama ang matandang musika. Inatake na ni Haru si Lance samantalang hindi makapaniwala ang batang musika sa mangyayari. Walang pinagsisihan ang matandang musika at ayon sa kanya ipinaubaya na niya ang lahat kay Haru. Tumapak naman si Haru sa likod ng matandang musika para makatalon siya ng mataas at buong lakas niyang tinamaan ang espada ni Lance na sumabog ng malakas. At nabasag ang Dark Ring. Pinuntirya pala ni Haru ang Dark Ring habang nag-aalala si Ellie sa kanya pero okay lang pala siya at ayon sa kanya ay hindi pa siya tapos. Hindi naman makapaniwala ang matandang musika na buhay pa siya at nakita rin niya na wala na ang Dark Ring ni Lance. Dahil basag na ang Dark Ring, hindi na rin magagamit ni Haru ang explosion, ngayon maglalaban na sila ng espada sa espada. Mataas ang tingin ni Lance sa sarili niya na hindi siya matatalo sa isang batang tulad ni Haru at ayaw niya na gawin siyang tanga kaya umatake siya bigla ngunit napigilan lang ni Haru. Hindi matanggap ni Lance na pinigilan lang ni Haru ang atake niya at para na rin itong nasisiraan dahil hindi na lumalabas ang mga ilusyon niya kaya sinabihan siya ni Haru na tumigil na at wag na siyang umasa pa sa ilusyon niya. Inihampas ni Lance ng malakas ang espada niya ngunit kinontra ito ni Haru kaya tumalsik ang espada niya patungo sa taas na siya namang dahilan para mahulog si Flo at matusok na naman ang ilong nito sa sahig. Lumuhad naman si Lance at tinanggap ang pagkatalo na nagmamakaawa kay Haru. Hindi naman matanggap ng tauhan ang nangyari dahil ayon sa kanila pagod na ang Rave Master at kung matalino at kasanayan lang, si Lance ang nakakataas. Nagsalita si Lance na hindi na siya makakalikha ng ilusyon at wala na rin ang Dark Ring kaya walang pagkakataon na mananalo siya at humiling ito na palayain siya. Nagsalita si Ellie kay Flo tungkol sa paghingi ng awa ni Lance at anong dapat nilang gawin ngunit hindi lang ang sagot nito kaya ito rin ang sinabi ni Ellie. Nakiusap si Lance dahil wala na ang Dark Ring ay isa na lang siyang taong walang magawa at nangako ito na titigil na sa paggawa ng masama. Sinabihan ng matandang musika si Haru na wag itong magpapalinlang. Ngunit nagsalita si Lance na hindi niya sinusubukang mandaya at nakikiusap siya sa harap ng kanyang tauhan. Hindi na rin niya kayang maging boss sa kanila kaya nakiusap ito, humihingi siya ng tawad sa lahat ng nagawa niya at magpapakulong, wag lang siyang tapusin at bigyan siya ng pangalawang pagkakataon.
Dahil sa tamis ng mga sinabi ni Lance kaya hindi tinuloy ni Haru at ayon sa kanya ang laban ay tapos na. Sinabihan ni Haru ang matandang musika na kahit siya ang kalaban, karapat-dapat pa rin siya ng pagkakataon at kung hindi niya ito mapapatawad ay maaari niyang tamaan ng isang beses at hindi na kailangang tapusin pa. Buong lakas namang sinuntok ng matandang musika si Lance. Matapos suntukin ay pinatawad na niya ito at ng pamilya niya at pati na sa sakit na tiniis niya, para na rin sa kapakanan ni Haru. Natumba si Haru kaya tinanong ni Ellie kung okay lang ba ito habang ayon sa matandang musika ay dahil sa masyadong ginamit ni Haru ang explosion kaya ubos ang lakas nito at pagod. Balik naman sa mga militar na naghahanda na. Nakahanda na ang hukbo ni General Jade para umatake ngunit nagsalita ang isang kasamahan niya na baka dahil sa gagawin nilang pag-atake ay magsimula ng digmaan ang Demon Card laban sa kanila. Gaya ng dati, masyado siyang nag-aalala dahil huhulihin lang naman nila ang mga sumalungat sa imperyo at dahil hindi political ang intensyon, hindi magkakaroon ng digmaan ayon kay General Jade. Utos naman ni General Jade na lahat ng grupo ng hukbo ay umatake na. Habang naglalakad sila ay may napansin namang kakaiba ang batang musika. May binabalak pa pala si Lance kaya kinuha nito ang espada at sinugod si Haru ngunit nakita siya at napaghandaan kaya siya ang natamaan sa espada ni Haru. Natalo si Lance sa kahiyahiyang pag-ataking ginawa nito at bukod doon ay isang tira lang ayon sa mga tauhan ni Lance. Tapusin na at kailangan na niyang patayin dahil nakita na nila lahat kung ano si Lance. Nililinlang nito ang mga tao ng walang pagsisisi at hindi man lang matatawag na isang eskrimador kaya dapat na niyang patayin at hindi dapat mag-alinlangan na gawin ayon sa matandang musika. Pero hindi kaya ni Haru, kahit gaano pa kasama ay hindi niya kayang pumatay at kinuha ang espada, imbes kasi na patayin si Lance ay wawasakin na lang niya ang espada nito. Sa huling pagkakataon ay gagamitin pa ni Haru ang explosion kaya nag-aalala sa kanya ang matandang musika dahil nasa limitasyon na siya at masyado ng delikado para sa kanya kung gagamitin pa ang explosion. Dahil kasi sa espada, napatay ang pamilya ng matandang musika at kung hindi niya ito gagawin, lahat magtatapos sa walang kabuluhan ayon kay Haru. Sinakripisyo ng matandang musika ang sarili para matalo si Lance at ang labinlimang taong paghihirap, tiyak na makakarating ito sa pamilya niya at pagkatapos ay sinira na ni Haru ang espada ni Lance. Naiyak na lang ang matandang musika at si Haru naman ay nawala ng malay. Napaisip na lang ang batang musika sa ginawa ni Haru na pinahirapan ang sarili nito hanggang sa bumagsak ito kaya wala siyang masabi. Nagtipon naman ang mga tauhan at baka pagkakataon na nila ito, kahit kasi natalo si Lance ay mahina na rin sila kumpara sa kanila na tatlumpo at malalakas pa. Kung may isa sa kanila ang makakuha ng Rave ay maaaring ma-promote bilang pinuno at hindi na ito pangarap na lang. Nangarap pala ang mga ito na maging pinuno kaya sumugod na habang masyado namang marami sila ayon sa matandang musika, kung nadala lang ni Ellie ang Tonta Guns niya ay kakayanin niya ito. Ang batang musika na lang ang humarap dahil kinuha na ni Haru ang pinakaastig na eksena at wala na ring malalakas na tao ang naiwan kaya siya na lang ang bahala sa mga ito. Agad namang nagpamalas ng kanyang abilidad ang batang musika na kayang kontrolin ang silver.
Nabigla ang mga kalaban na naging sibat ang pendant na bungo at ayon sa isa ilang beses na siyang nakapunta sa Punk Street pero wala siyang nakikitang sandata kagaya sa ginamit ngayon at hindi alam kung anong susunod. Nag-iba-iba kasi ang anyo ng silver na ngayon ay bumalik na sa sibat at pinaikot para makagawa ng buhawi. Ayon sa isa walang duda dahil kayang kontrolin ng lalaki ang silver kaya siya ang silver claimer, nagsiliparan naman at natangay ang mga ito dahil sa buhawi. Bumilib naman si Ellie at nang marinig ng matandang musika ang pangalan ay nagduda siya kung ito ba talaga ang pangalan niya dahil walang ibang musika kasi maliban sa kanya. Isa na lang ang natira at tapos na ang lahat kaya pinalo na lang ito sa ulo ng batang musika. Dahil natalo na ang lahat at sakto namang dumating ang mga hukbo ng imperyo at hinahanap nila si Lance para utosang sumama sa kanila sa kabisera. Nabigla ang batang musika sa hukbo ng imperyo, habang binibilangan naman sila ng mga ito hanggang sampu para buksan ang pinto ngunit nag-utos si General Jade na sirain na lang. Akala naman ni Ellie na magiging maayos na ang lahat dahil sa pagdating ng mga hukbo ng imperyo ngunit iba ang iniisip ng batang musika. Baka kasi magka-problema sila kapag nakita sila ng imperyo at kung malaman din nila ang tungkol sa rave ay mas lalo silang malalagay sa gulo. Nagbaka sakali naman si Ellie na baka maintindihan sila kung sasabihin nila ang totoo dahil sina Lance at ang tauhan din naman ang mga masasama. Nagsalita ang matandang musika na hindi pa sigurado at nagtanong sa kanila kung meron ba silang kailangang itago. Si Ellie hindi alam ang nationality at wala itong address at leader naman ng bandido ang batang musika habang isang sikat na lasenggo naman ang matandang musika. Ang tumakas na lang kasama si Flo ang naisipan nilang paraan kaya gumawa ng paraan ang batang musika na makatakas. Nagulat naman ang mga hukbo ng imperyo nang makapasok na sila. Si Lance kasi at ang mga tauhan ay tuluyan ng natalo at wala silang alam. Hindi alam ni General Jade ang nangyari pero aarestuhin pa rin nila si Lance at may inaalala ito, ang Dark Bring kasi na kahit ang kanilang sandata ay hindi magawang magasgasan ay nagkapira-piraso. May hinala si General Jade dahil iisang sandata lang ang makakagawa at ang sandata ay ginamit laban sa Dark Bring limampung taon na ang nakakaraan, ang Rave. Duda siya na may bago nang nakakagamit nito. Nakauwi na sila sa bahay ng matandang musika ngunit hindi pa rin mawala ang pag-aalala nila kay Haru kahit na may benda na ang katawan nito. Naisip rin ni Ellie kung magiging okay lang ba si Haru. Nagulat naman ang batang musika sa kalukuhang ginagawa ni Flo kaya dinampot niya ito at tinuruan na huwag bigyan ng lollipop ang natutulog ngunit ang ginawa pala ni Flo ay mayroong kahulugan. Maaaring ito ay isang magandang ideya kung susubukan nilang gisingin si Haru ayon sa matandang musika. Pero hindi sa pamamagitan ng puwersa kundi sa pag-mouth-to-mouth artificial resuscitation. Ngunit ayaw ito gawin ng batang musika at sinong gustong gawin yun sa isang lalaki ayon sa kanya. Nagets ni Ellie, susubukan niya ito kung ito ang makakagising kay Haru. Hindi pa siya patay subalit medyo mahina ang matanda, pero mas mahina naman ang babae ayon sa batang musika. Gagawin na ni Ellie at nang malapit na siya sa mukha ni Haru ay nagising naman ito kaya tumayo siya bigla. Bumati ng good morning si Haru pero nakatanggap ito ng combo punch galing kay Ellie. Blanco naman si Haru kung anong meron kay Ellie at mamaya na lang sasabihin ng matandang musika habang natawa naman sa kanya ang batang musika. Kinumusta ng matandang musika ang katawan ni Haru ngunit hindi pa ito magaling kaya humingi siya ng pasensya. Nakaramdam naman si Haru ng pagkagutom at ito pala ang dahilan kung bakit hindi pa siya okay. Sa pagtatapos, masaya sila na sila ang nagwagi sa laban at simula na naman ang kanilang inuman at dahil espesyal ang araw sa kanila.